kinsa gyud ay ang ginaunhan nga babay nga gobernadora sa probinsya sa Sugbo. So soko ko hay di ay sa giingon ni outgoing gubernador Gwen Garcia nga siya ang kinaunhan nga babay nga pro, uh, gubernador sa probinsya sa Sugbo. Kinsa man gyud ay ang kinaunhan gobernadora nga babay sa probinsya sa Sugbo. ug karon ato ng Tokion ug atong nga dili di ay si Gwen Garcia ang kinaunhan nga babay nga gobernadora sa probinsya sa Sugbo unya sa dili pa daghan salamat sa mga nagsuporta sa koa ah. sa mga ako ang mga subscriber ug sa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe diha Paliho kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video. So karon mga par, kinsa gyud ay ang kinaunhan nga babay nga gobernadora sa probinsya sa Sugbo. So sokohay di ay sa giingon ni outgoing gobernador Gwen Garcia nga siya ang kinaunhan nga babay nga pro, uh, gobernador sa probinsya sa Sugbo dili kay si Gwen mga par, si Agnes Magpale di ay ang kinaunhan nga babae nga gobernadora sa probinsya sa Subo kanang picture nga naasa ako ang kilit kanang picture nga naasa makita nato sa video mao ka na ang kinaunhan nga babae nga gobernadora sa Subo mga par ay kapila man kinigi litok ni Gwen Garcia nga siya kuno ang kinaunahan nga babay nga gobernadora sa probinsya sa sugbo pero sa so kuha hindi ay mga parlahi hindi ay si Agnes Magpano hindi ay so sa ang nito o mga par nga si Quindolene nga siyang kinaunahan nga gobernadora sa probinsya sa sugbo nga babay kung atong ato kion, kung atong utingkayon sa komisyon o eleksyon sa kumilit mga par si Agnes Magpali di ay ang kinaunhan ng babae ng gobernadora sa probinsya sa Sugbo o dili di ay kini si Gwen Garcia so sa katong wala na kaibaw mga par karon atong uh, ipaibaw sa inyo ha nga dili di si Gwen Garcia ang kinaunhan ng babae ng gobernadora sa probinsya sa, sa Sugbo kay daghan da ang nito aning mga part pero sukuhay di ay sa iya nga gingon.